Ang teknolohiya ay isang bunga ng modernisasyon at sa sistema ng edukasyon, ito ay nagiging transforming element sa paglikha ng makabagong modelo ng pag-aaral. Sa parehong paraan, may potensyal rin itong baguhin ang istruktura at kultura ng edukasyon. Ang teknolohiya ay nakakapagbigay ng walang hanggang mga bagong paraan ng pag-aaral, pagtuturo at pagpapatakbo ng mga paaralan.
What? Why?
Oo.
Yes.
Minsan, oo, pero kadalasan hindi.
Oo.
Minsan.
Sa tingin ko mas napapabilis niya ang pag-aaral, pero hindi siya necessary na nakakabura.
Oo. Oo.
Hindi naman ganun kadalas kasi 'di ba bawal gumamit ng gadgets?
Kapag English, eh, often. Tapos 'pag Filipino, eh, yes, often din kasi yung mga sulat-sulat.
Kapag pinapa-require araw-araw.
Since madalas naman na mayroong binibigay na takdang aralin kaya kung ano pa ang uri na requirements, masasabi ko madalas din paggamit ko ng gadgets kasi sa gadgets o sa gamit ng teknolohiya, doon ako nakakakuha ng kadalasan ng mga sagot sa mga tanong. Yan. Sa tingin ko, oo, mawawala yung tradisyonal na gawain kasi napapansin na rin natin, meron yung mga ibang guro na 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 rinerekomenda na kumuha na sagot sa internet kasi doon na rin sila kumukuha ng materyales nila sa pagtuturo nila sa subject o sa asignaturang kinapapaloob nila.
Hindi pa naman kasi ayun, tinuturuan pa rin naman tayo ng mga guro tapos kaya oo, meron nga yung mga supplements dun gamit yung gadget pero dun pa rin naman yung concept na natututunan natin.
Yes, kasi, anong tawag mo dito, patuloy na lumalago yung mga kwan, yung mga gadgets like yung computer na ginagamit na sa note-taking instead of notebook. Tapos yung note-taking na yung notepad, yun. So, soon, eh, baka puro gadgets na lang makikita mo sa classroom, wala nang board and chalk.
Mm. Kasi ang gadgets, yun na ang future ng pagtuturo. Kasi mas marami kang pwedeng gawin sa gadgets compared sa traditional teaching.
Tingin ko oo, kasi siyempre yun yung uso ngayon sa ating henerasyon.
Sa iba siguro kasi yung sa ibang place naman, eh, hindi pa masyadong gano'n kabihasa sa paggamit ng mga gadgets. So, yung sa mga kwan siguro, sa mga, advance na may mga marunong na gumamit ng gadgets.
Oh, panahon na. <laughs>